Matigas. Ah, ah. Ano ba tawag nito? Matigas na axle. Kinakalawang na yung loob. Ayan, oh. Ito ho ay napakatigas na axle. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Bababaran lang natin ng W D forty muna. Pansa. Papasukin natin ng bahagya. So papalitan na to ng gulong, di mapalitan. Dahil napakatigas nito. Kinakalawang na yung loob. <clears throat> So galing na rin to sa ibang shop. Wala. Hindi ma ano, na lost thread na lang yung ano rito. Kakapukpok nila. Na, malupit na no. Kaya gawin nyo, sirain nyo na. <laughs> Wala, ayaw tumagos. Pero malapit na matanggal to. So two days later na mga boss. Ang dami na namin ginawa, no? Dalawang araw na kaming nagpupukpok dito. Wala talaga, ayaw talaga matanggal. Sobrang tigas. Ito na lang ginawa namin. Ayan. Oh, ayan, pinutol na <laughs> namin yung ano, ehe. Pero may pamalit naman kami. Siyempre, kailangan lagi kang handa. Ayan, ha? Wala na tayong magagawa dyan. Talagang matigas talaga. Putol na yan, boy. Ayan, success na. Ayan, putol na. Saan naman tayo mag ano ngayon kung paano matatanggal to. Masyado matigas. Dito, dito, dito. Yan, yan, yan. Yan. Ganito gawin nyo. Huwag na kayo magpaligoy-ligoy pa. Ha? Oh, ayan na. Mura lang yung ehe. Ang dami pa nga kasi itong pyesa eh. Pag may ganito kayo, dali nyo sa akin. Ayaw matanggal? Dali nyo kay Boss B. Hahatulan ni Boss B yan. Malapit na.
Hmm, konti na lang. Na.
Bigas pa rin eh. Ah! Dali. Kunti na lang yan. Ah. O, sa baka gusto kayo magpatanggal sa akin ng ehe ah. Dali nyo lang dito. Mga nahihirapan magpatanggal ng ehe, dali nyo lang rito sa kay Boss B. Boss B lang sa kalam. Two days na to. Ayun na, tumalsik na. Yam na yun. Ito, ganito kahirap to. Kaya kailangan na natin putulin. Ito nga eh, nakalapag na, ayaw pa matanggal oh. Dapat easy na lang to dahil nasa lapag na, pero napakatigas. Ayan ah. Nakalapag na yan. Napakatigas. Oh, ayan na, parang gumalaw na. Ano kasi baka mabasag ko to eh. Tatakot eh. Oh. Oh, sobra boy. Sobrang solid ng pagkakadikit. Yung dumikit dun sa loob, sobrang tigas, boy. Grabe. Naabot kami tatlong araw para lang maputol to. Ay, matanggal to. Ayan. Kaya huwag niyo pababayaan yung ehe nyo. Bago pa lang, baklasin nyo na agad. Magagaya kayo dito. Kita mo yung kalawang mula ron hanggang dito. Pero ito pinakamatindi talaga. Dito talaga pumundo. So, ito na mga boss. Oh, ayan, tapos na. Basic lang. Ah, mga nahihirapang magtanggal ng ehe. Sa harap o likod. Wasakin na natin yan. Oh, di ba? Parang wala nangyari. Ito nga pala yung ah, wini, ano, grinder namin na stopper. Yan din yun. Parang wala lang nangyari. Huwag kayong manghinayang putulin yung ehe. Marami naman pamalit dyan. Importante, mapalitan yung gulong kasi sasabog na yung gulong kanina.